Hi, guys! Pag-uung namin guys. So, managasugat yung gano'n na i-parade na rin yung buwan. Ganina, ang niyagi mga Enchanted, yung parang kay mga Ferris. Oo, yung gano'n siya i-parade sa Enchanted, eh. Oo. na sila. tayo. Oh. Ala, ah, Barbie Lee. Si Kuan Lee. Awa. Okay, float na la nice kayo. Ala, ka nice. Ala, nice. Ala. Ala, nice kayo leo Oh, nice kayo. Ala, kagwapa. Ah, <laughs> ka Ah,

sa kuan diri sa kanang laga mga enchanted no nay mga fairies na nay mga fairies no na dagan kayo batch batch dali di ay dara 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 ala dara cute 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 Hello, guys. Oh. Tayo ang parade. Oh. Oh, What's that? Elsa. Oh, Elsa. Si Elsa. Ayan, oh, yeah, Naya sister. Si Elsa. Naya. Si Belle. Si si Belle. Si, si, Bel. si Ku'an. Napajod. Si oh. Little Red Riding Hood. Si Superman. Superman Lee. <laughs> <laughs> <Nice. laughs> si Si Ku'an.

Oh, the Prince Charming. La nice kayo. Hala mga witch. Hala. Hala mga witch. Ely. Hala. Mga witch. Hala. Ah, <laughs> <Ala. laughs> <Ala. laughs> <Ala. laughs> uh, mini si Kwan. Mini mouse. Mini mouse lino nice. Ala, sa nice, costume. A Minnie mouse. Mini mouse. Hmm. Snow White. Na start mi dire. Ha? Na mi tayo mga little dwarfs niya. Ha? Oh. Mga Harry Potter. Uh, mga kuan ni sila mga Harry Potter. Uh, yes. Oh, Harry Potter. Ay, mga kuan. Ulo! Spooky ni! Spooky night ni! Ulo, spooky! Wow! Oh Lord, Jasmine! Si Jasmine! Oh, si Jasmine! Yay!